Umarangkada na po ang rehabilitasyon sa EDSA Busway. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, sinimulan na ang proyekto kasunod po ng ginawa po nilang inspeksyon kasama sina Budget Secretary Amenah Pangandaman at iba pang mga opisyal ng pamahalaan. Sa unang bahagi ng proyekto, pagagandahin ang istasyon sa Balintawak, Guadalupe, North EDSA at Shaw Boulevard. Sa Phase 2 ng proyekto, magdaragdag ng dalawang bagong busway station, isa sa Parañaque Integrated Terminal Exchange, PITX, at isa sa Cubao sa lungsod po ng Quezon. Ayon po sa kalihim, kung masusunod ang kanilang timetable, matatapos po ito bago ang ASEAN Summit sa susunod na taon. Samantala, tiniyak ni Dizon na unti-unti nang magdaragdag ng bus sa EDSA Busway bilang tugon sa problema sa siksikan naman ng mga pasahero. Kaugnay naman sa problema ng ilang hindi gumaganang ticket vending machine sa mga tren, sinabi ho ng kalihim na kapag hindi ito nasolusyonan ng mga supplier, kanyang kakanselahin ang kontrata at maghahanap sila ng ibang supplier.
Paulit-ulit ko nang kinukulit yung mga supplier dyan. Ngayon, kung talagang di pa nila mapagana to, eh, ikakansela na natin yung mga kontrata nila. Maghahanap tayo ng mga supplier na pwedeng mag-ayos naman ng serbisyo.
Nako.
Kasi hindi na pwede yan, kawawa yung mga kababayan natin.
Tinig po ni Transportation Secretary Vince Dizon.